Alamin naman natin kung magiging maulan sa gitna ng botohan sa Lunes at sa paggunita natin ng undas. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Makakaapekto ang posibleng low pressure area, northeast monsoon o hanging amihan at shear line sa barangay at sangguniang kabataan election sa Lunes ayon sa PAGASA. Ang lalawigan ng Quezon, Bicol Region, Caraga at Visayas makakaranas ng maulap na langit na may kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms dulot ng magkasamang epekto ng shear line at L P A. Magkakaroon naman ng maulap na papawirin na may mahinang pag-ulan sa Cagayan Valley at Aurora, habang magiging bahagyang maulap na may isolated light rain sa Ilocos Region, Cordillera, nalalabing bahagi ng Central Luzon at dito sa Metro Manila dahil sa amihan. Ang natitirang bahagi ng bansa naman ay makakaranas ng isolated rains at thunderstorms sa hapon o gabi. Samantala, parehong amihan, shear line at posibleng L P A ang makakaapekto sa paggunita ng undas ngayong taon. Simula sa Miyerkules, November one hanggang Biyernes, November three, ang Quezon, Bicol Region at Eastern Visayas ay inaasahan na makakaranas ng kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms dahil sa shear line at L P A. Posible ang pagguho ng lupa at baha dulot ng matagal na pag-ulan. Makakaranas naman ng maulap na papawirin na may mahinang pag-ulan sa Cagayan Valley at Aurora. Ang nalalabing bahagi ng Central Luzon at dito sa Metro Manila ay makakaranas ng bahagya hanggang sa maulap na langit na may isolated na pag-ulan dahil sa epekto ng amihan. Sa hapon o gabi naman ay magkakaroon ng isolated rain showers o thunderstorms sa natitirang bahagi ng bansa. Rod Lagusad, para sa Bayan.